Ito yung mga bagong makinarya na ginagamit natin para mapabilis at mapaganda ang ating pag-repack ng ah, ating relief goods. Ah, d- kaya ta- kadalasan nakikita lang natin yung kahon-kahon. Ito ngayon, ito ngayon yung laman ng mga iba't ibang health kit, sanitary kit, family dress kit, cooking ah, kitchen, lahat. Ito, ito yung binibigay natin para doon sa mga ah, doon sa mga naging biktima pagka nagkabagyo, nagka kahit na anong klaseng ah, ah, disaster. At ah, yung tinesting namin, yun yung balde na merong ah, filter na kahit anong klaseng tubig, well, eh, wag lang malat. Pero kahit na iba pa sa fresh water, kahit ma- hindi masyado malinis, pwedeng ilagay sa balde, pwedeng inumin, dadaan lang doon sa filter na yon. Ah, ang maganda dito sa bagong makinarya na ginagamit natin, mas mapapabilis at mas mapapaganda ang ating ah, pagpacking ng mga ah, ng mga relief goods para ibibigay natin sa ating mga evacuees, para sa mga naging biktima. Ah, ngayon ay tinatanong ko sa ating ah, kalihim ng D S W D kung handa na tayo sa Crising. Mukha namang ah, ready na tayo. Ah, nakapag lahat ng warehouse na ng D S W D, lalo na dito sa Luzon, especially at, ah, up to Northern Luzon. Although meron nang ah, humingi ng ah, tulong sa Region seven, mabuti na lang may ganito rin tayo sa Cebu. Ganyan na ganyan na halos pareho na makinarya at sila ginagawa rin nila. Kaya uh, nakaredy naman tayo sa, sa ah, kung ano pang mangyayari. Ah, sana hindi na lumakas yung bagyo, pero kung sakali ay lalakas pa, eh, nakaredy naman tayo. At ah, ah, sa ang report ng D S W D sa akin, sa ngayon, ang naka-storage sa atin ay tatlong milyon na relief goods na pack, na pack na pwede nating ibigay. Ah, so, siguro sapat naman yun kung ano, ma- kahit ano pang mangyari. That is, nung kami ay unang sinimula namin ito, ang, ah, ang ah, naka-reserba lang para sa relief good, five hundred thousand na packs.
five hundred thousand.
Ngayon, uh, pinataas namin, naging one million, naging two million, ngayon three million na. Kaya at, ah, ah, mabuti naman at eh, ah, mabi- kung ano man ang mangyari, may makakatulong tayo sa ating mga kababayan.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.